Ayun, punta kami sa ngayon sa malaking barko. Ayan, ganito kadaming tao dito. Oh.
Sana siya.
Marami. Marami ngayon. Kasiko, shout out sa inyo. Dito sa pier ng Palawan. Ayan. Ngayon kung gusto mo pumasyal dito sa, sa barko na yon, Siko, mag-resort ka pa. Ayan, doon kami nakapark sa daming tao. Ayan o. Ayan. One hour ka lang dito, kailangan makababa ka na sa barko na to. Kasi sa daming tao na uh, aakyat.
Pangit dyan ah, puting-puti yan ah. Parang full coverage yan ah. Ang acne mo dyan. Siyempre, naka, naka-program ito sa akin. Oh, paisa muna dyan.
Ayan.
Vlogger, paisa muna dyan, vlogger.
Ah. Ah, ito, video muna. Ayan ang mga trop.
Saan?
Ayan ang mga kasiko.
Okay na, video na
Sana all.
Yan, may kargos. Yan ang barko.
Ang ganda ga, nabura.
Ngayon,
Huwag mo nang gagalaw kasi, Pam. Huwag mo nang gagalaw, Pam.
wala na yung galawan pala yan. Ayun no.
Ka dyan ng buti kayo dyan.
Ayan, sa daming mga people.
Kita. Ng buhaya dyan. Sige.
Oh, si Chandy Boy talagang naglalakad pa siya. Chandy Boy, kaway-kaway muna dyan. Chandy Boy. Chandy. Day. Huwag kang matakot siya, Day. Hmm, Day. Day. <laughs> Ayan. Bye, Puerto Princesa. Papunta kami sa ibang kuan, tanawin. Ay. Kaway-kawayan mo si Madam. Yan yung Coast Guard. Ayun, doon kami sasakay, mga kasiko. Itong barko na to.
Ayan. Bye, bye, bye. Puerto Princesa. Thank you. Thank you for welcome. Dahil si Andy Boy, ha, hawakan mo, mahulog yan.
Huwag ka lang sa akin, mawala ka.
Oh, wag mo, wag mo bitawan kasi mahulog siya dito, oh. Sa dagat. Pantay-pantayan mo. Bug ka dyan, Andy Boy, oh. Kuwan yan. Tawag yan, malalim yan. Ayun, oh. Aakyat tayo dyan, Andy Boy, sa barko na yan. Ha?
Rice, gusto mo magpa-picture? Kung hindi, picturean mo kami. Dito tayo pangudo na karat duno.
Oh, day.
Halika dito, halika dito. Dito tayo. Kunin mo yung barko, ah. Barko? Huwag ganun, Papa. Eh. Okay. Ikaw nga, De. Anong sabi mo, De?
Ayan, shout out mga kasiko. Akyat tayo sa barko na to. Sakay tayo.
<laughs> Oh, di ba?
Ayan. Sakay tayo.
Uy, baka magtalo na.
Hawakan mo, day, ha? Oh.
Nag-block talaga ako kasi ano.
Ay na, ay na kayo. Mamaya, bababa na kayo. Halika na, halika na. Hawakan natin, mama. Ito, ito kalaki ng barko na ito. Wow.
Sana all.
Ang laki. Hanggang doon siya, oh. Grabe kalaki niya.
Marami. Um, okay, marami pang tao. Wait lang po, sir, ah. Marami na po kasi masyado. Ah, stop po muna tayo, sir.
Malubog na, malubog. <laughs>
Papila po muna. Um, wait, wait lang po tayo konti kasi medyo congested na po sa taas.
Ayan. Super dami na. Ayan siya, diyan kami akyat sa taas na yan, oh.
Ito po, yung ticket namin.
Po, ma'am. Wait lang, ma'am. Pa, wait, wait lang po.
Ah, okay.
Sige po.
Pito.
Opo. Ah, linya lang po muna tayo ganyan.
Yan lang kasi marami daw. Overcrowded na daw sa taas.
Ay, Pang! Paano nandun na yung isa? <laughs> Yung ticket nandun sa una.
Dito kami.
Na, pahuli-huli kayo eh.
Paputol mo yung tali.
Okay na po. May, may mga... Sir, doon na lang. Ah, bawal po tayo gumamit ng phone dito, sir, for safety.
Ah, sige pa, sige pa.
Doon na lang po sa taas gumamit ng
Hmm, yeah. Uy. Ooh. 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 Ooh, bilis. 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 <laughs> Thank you. Uy, dito pa ba tayo? Wala akyat. Ayun. Panibagong akyatan dito. Ayan, aakyatin natin dito, paikot-ikot. Ayan. Ikot-ikot siya. Okay. <laughs> Anong kalaki siya? Okay. Ayun. Ayun. Pwede pa pala dyan mag... Ayan, mauna kayo kay mabagal ito. Pwede pala yan sa akyat dyan. Ayan, no. Dito pala, pwede rin ang daan niya. Welcome! You're welcome! Welcome na welcome. Oh. Eh, ma, ikaw, ako, ako, ako mo.
Ikaw na.
Eh, ayaw na sa akin na naman eh.
Ikaw na. Kaya mo yan.
Yan na, ayaw na.
Kaninong anak yan?
Ako na ya.
Kaninong anak yan? Para kayo dyan.
<clears throat> Akyat, akyat. Uy, ganda dito. Happy birthday pa dito, oh. Ah. Ah.
Mamaya kasi nag-ano sila.
Wala pa dito ka. Parang wala.
Ayun, oh, ito, ito mo. Ito. Oh, oh, di ba? Dito ka lang magkamera.
Ay, hindi ko alam eh. Oh, picturean mo muna ako dito. Oh. Dito, dito. Ay, meron pa.
Ayan. Maraming mga box-box. Doulos Hope. Welcome, Doulos. Saan na sila?
Diyan. Yun pala.
Ayun, ito na naman for children. Box.
Ano?
Ayun na naman yung pwedeng box. Hindi na makita. Over tayo dito. Ayan, oh. Ganun ka taas ito. Ayan ang Puerto Princesa. Saan sila, ma? Saan sila?
Ito na nga lang.
Ayan, Learn Leadership.
Ay, nag-video ka, itaas mo. Hindi, yung mga paa na lang nakikita.
Ayun. Ano sila?
Sama ka dito kayo. Mamaya mo na yan basahin.
Daming box dito.
Tayo ulit ang ticket.
Iba-iba.
Wow, sarap pala dito. Storybook. Children reference. Ayan. Sa daming aklat dito. Ano si Andy Boy? Huwag niyo ka baka magtalon ha.
Wait lang, wait lang. Pag ikaw mawala, sumunod na kay mama.
Ayan, oh. Ang daming tao, sa daming tao mga kasiko. Bantay mo ha, baka magtalon yan.
May buhay-buhay doon, no?
Yun ang front nila. Front na front. Luma man pala pala ito. Okay. <laughs> Ha? Doon mama pa. Dito lang ikaw. Oo.
Isa pa man.
Ayan, marami. May Bible study. Ayan. Hawakan mo nga ba yun? Hindi ako makabidyo. Ah, doon, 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 doon na kayo.
Isa.
Muna kayo doon.
Wala ka dyan, ah.
Muna kayo doon, doon.
Ano ako, ano ba yung Biblia? Oo, pero yung, yung nababasa ko na parang oh, libre lang to.
Ha?
Living water.
Yan?
Libre lang to.
Yan? Libre?
Doon, no.
Ano yan? Living a Queen?
Yung sa salita ng Diyos ba? Ikaw na.
Yung, yung anak, anak mo. Eh, ano naman? Ah. Ano na? Ano? Ano?
Sa free literature, sabi niya. Saan sila, Bibi?
Ano? Kapag ano nga, pag ano, pag ano.
Bawal?
Hindi ako na nga dyan. Nakako na nga kasi papunta sila sa front.
Ha?
Punta doon, nakasa, nakasara na yan. Bye, boss. Sobrang daming tao. Ayan. Sabi ko, sobrang daming tao dito sa barko ko. Ayan, dito kami ngayon.
Dito kaya pag...
Yan, picture-picture muna dito mga kasiko.
Dapat pag magaganyan ka, i-ano mo yung do, ano, dulo, ano yun? M V Lugos na pangalan.
Yun, oo.
Ayan o, ayan o.
Yun na, kayo na doon.
Malinaw naman yung kaya pa mo. Magtrabaho ka nga.
Ayan, dito kami ngayon sa M V Doulos.
May trabaho ako. Wala naman akong trabaho.
M V Doulos. Ayan siya, oh. Siko, oh.
Ito yung cashier nito. Cash dito. Ah. Sana sila? Ayan, ito yung pababa. Ito yung napakalalim ng dagat. Lalim. Pag nabitawan ng...
Nak, dahan-dahan ha. Dahan-dahan. Watch your step, anak. Ha? Oo nga, kasi ma mababal si mama. Uy, mamaya na. Nak, dito ka sa silver magbaba. Yung ganyan, oh. Sa silver. Dahan-dahan ha. Dahan.
Saan punta nyo? <laughs> Dito sila. <laughs>
Punta ka rin ako. Bakit? Bakit siya magbaba?
Magmaligo pa si Yani, tatalon pa si Yani dyan, oh. Tanong ka na, Day.
Oo, oo, yan yung flashlight ko.
Sana all.
Ayan mo, ma. Hmm. Huwag mo yung mata mo, huwag mo iwala sa mata mo yan.
Kaya nga, kaya nakaganyan lang gano'n.
Huwag mo, huwag ka magtalikod-talikod yan kay...
Ay.
Tara na.
Ha? Yun na?
Dito.
Wala tayong picture. Picture na tayo.
Ayan, dito na kami sa isang tabi, mga kasiko.
Ay, Papa, akin na yung picture mo kay picture tayo doon.
Saan?
Kandi, come on, come on.
Ito lang pindutin mo pag picture, baba.
Oo nga. Eh, siyempre lang tayo. Nini, nini, kunin mo yan. Baka dito ako, oh.
Opo.
Urong doon. Urong ka doon. Kay, kay...
Wala mag-picture sa atin, ha.
Kaya nga, hawakan mo doon, ako.
Huwag mo bitawan niya ito.
Ma! Namot, wala. Ano nga, oh. Kaya kukunin natin sila, oh. Oh, di, dito ka, be, banda garod. Ano? O, tara na pa, hawakan mo na siya.
O, tara na.
Tama na rin kasi ang pag-video mo. Kadami ng
Sige, ito lang, masaya na ako dito.
Nawa siya. Nasa karawana din ay nga ha. Ay!
Yan. Uy, siko-siko, naghiga-higa na, oh. Feeling mo, ano ba, trabaho na. Uy, galing, oh. Sayaw mo na, sayaw. Sayaw, sayaw, sige na, sayaw, sayaw na.
Oo, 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 oo. Dito, dito.
Huwag mo kasi bitawan, ma. Kasi pag nag-ikuan yan, eh, kisap mata lang, kisap mata ka lang dyan.
Dito lang, oh. Ayaw na magpaano ka pa.
Lo.
Ay, Eddie, wow. Kaya nga. Ay, wait lang. Tara, dito tayo pa.